Kunin natin yan. Here we go. Giant pin ko. Ayun, hindi naman na yan. Try natin i-sell, guys. Sell natin. Sana 2 billion na ako. Sana 2 billion na ako, guys. Sana 2 billion. <gasps> No way!
Let me in, let me in, yeah.
Yo, what's up guys? So, welcome to my gaming channel. For today's video nga po, magbabalik na naman tayo sa panibagong video. At maglalaro ulit tayo ng Grow a Garden, guys. So, maglalaro ulit tayo ng Grow a Garden. Magbabalik na naman tayo. So, ang ganda ng update nung Sabado. Ang angas ng update, guys, ng Sabado, guys. Ito pa, ito ang nagbigay ng admin abuse, guys. Ayun oh. Ang angas, guys. Tingnan natin kung anong ginagawa na ito, ha. Tingnan natin. Every 87 seconds daw, guys. Runs to, ayun oh. Binigyan ako ng, basta kang ano yung makukuha niya, bibigyan tayo ng pera or kahit anong watering can, ganun ganon. Ayun ang mabibigay niya. Tapos meron pang binigay na fruit, seed siya. Ayun oh. Ooh! Fruit ball seed. Ang laki na agad niya kasi dami ng stock ng Master Sprinkler. Oh my god, no way, bro. Uy, ito pa gold. Wait lang, ba't dalawa lang? Ba't ang liit? So, ito pa ang mga malalaki kong sugar apple, guys. Ang lalaki niyan. Oh my god, no way. So, malapit na ako mag 2 billion. Di pa ako inabot ng 2 billion. Ano ba naman yan? Di pa ako inabot ng 2 billion dun. Wait lang, ano ba gagawin ko dito, ha? Ito yung Zen event. Wala pa. 45 minutes pa itong tagal na ito. Kinumusta ko lang yung garden ko. Kasi, dalawang araw na hindi naglalaro na ito. Ano yung mga ano ngayon, ha? Ano yung mga seed? What the heck? Wala. Oh, ganda na ito, ha. May bago pala silang seed, guys. Ano, Elder Strawberry seed.
Wow!
Ooh, what a nice. Ang angas. So, kaya ano naman natin dito, ha? Uy. Ito, bilhin natin yung lahat. Uy, B6 sprinkler. Bilhin na natin yan. Ito rin, bilhin na natin yan. Kasi mga kailangan to. Kailangan niya lahat. Lang, parang gusto ko lang mag 2 billion, guys. Punta tayo sa garden ko. Gusto kong kunin to lahat to. Ayan, lahat na sugar apple ko. Lalaki kasi. Ito na natin kunin, guys.
Oh. Siguro mahal yata to. Ang dami oh. Lagi lang yung, yun lang yung may mutation. Liliit na ng iba guys. <laughs> Liliit na ng mga iba. Liliit na ng mga ibang fruit. Okay, meron pa ba? Kunin natin to lahat oh. Kunin ko to lahat. Okay, kunin natin yan. Ang laki ng ano, mga grapes ko. Ginagamit ko lang naman to sa ano eh. Yan, kunin natin yan. Magkano kaya to lahat guys? Let's see, let's see. <laughs> Magkano kaya to? Magkano to, magkano to? Magkano to guys? Magkano to lahat? Magkano to? Kunin muna natin lahat to. Kunin natin yan. Here we go. Giant pin cone. Ayun, hindi na muna yan. Try natin i-sell guys. Check natin. Sana 2 billion na ako. Sana 2 billion na ako guys. Sana 2 billion. <gasps> No way! Wow! Malapit na ako mag 3 billion. Ano ba naman yan? Hindi pa ako inabot ng 3 billion dun ah. Okay, ito. May mga lilac dito. Kunin natin yan. Gagi, di pa ako inabot. Ano ba naman yan? Abutin natin, abutin natin. Ay, wag. Wag mo na yung mga moon melons ko. Wag muna natin kunin yung mga moon melon ko. Huwag muna natin kunin yung mga yan. Huwag ko yan lahat. Ito, papalakin ko to lahat. Gagawin ko master sprinkler ulit yan. Lalagyan ko ng master sprinkler. Okay, kunin natin yung ano, ito. Wala pa kasi mga mutation to eh. Hindi kasi nilalagyan eh. Ito, yan. Kunin natin yan lahat. Kunin natin yan lahat. So, lahat pala na yun, ano, puro million. Kaya umabot ng 1 billion yata guys. Umabot na yata siya ng 1 billion. Ay, makuha. Ay! Ay, makuha. Nga lang. Gano'n na naman tayo dito. Okay. Ito, gusto ko ito kunin. Oh. Why? I don't, oh yun. La, frozen lang pala yun. Pero, frozen, <laughs> frozen lang din. Ano ba naman yan? Okay. Okay, check na natin. Sana 3 billion na ako, please lang. 3 billion, 3 billion. 60 million. Oh my God, muntik na guys. Muntik na. Muntik na tayo mag 3 billion. Uy. Ito next ano natin ko content kasi may pasok ko pa kasi ako kaya hindi ko pa ito maayos kaso. Kaya wag muna yan. Ito muna tayo dito. Lagyan natin master sprinkler ang ating sugar apple.
Ay, wala pala dito. Wala pala, meron pa pala ako dito guys. Tsaka palakihin natin yung fruit ball natin. Ito, Master Sprinkler. May lima pa pala ako. Wow! Ayan, din yan guys. Oh, lima. Swerte guys, oh. Okay, lagyan natin yan ng dalawa lang. Tapos to, tatlo, ay lima. 2, 3, 5. Ganyan. Tapos, godly. Dalawa rin. Diba? Sana malaki to. Oo, mali akong ginawa. Mali yata yung ginawa ko eh. Lo, nakuha ko pa yung ano ko malaki dito. Sayang. Ito, lagyan na rin natin to. Para malaki rin to. Tatlo na ito. Tama ba yung ginagawa ko guys? Kasi hindi na ako marunong na ito eh. Naglaro lang ako ng update na ito. Okay. Sana malaki naman to kapag nag-join ulit ako. Ano, wala na ako? Wala na pala, yun na yun. Mali yung ginawa ko, my God. No way. Mali yung kinuha ko. Ay, mali nilagay ko. <laughs> Mali nilagay ko. Ano ba naman yan? So, hindi ko to ni asikaso. Hindi ko to nagagawa, oh. Kasi puro ako, hindi ko to naabutan yung event. Hindi ko naabutan yung event niya, guys. Oh my God, no way. Okay. Ayaw pa umabot ng 3 billion to, ah. Ba yan, ayaw pa umabot ng 3 billion. Hindi pa umabot, guys. Okay. Ano nang gagawin natin? Wait lang, ano na ba ako? MSC. Ay, 2.9 na. My God. 2.9. Okay. Anong gagawin na natin dito? Wala na. Ito lang gagawin natin. So, hanggang dito na lang po, guys. Sorry po, maikli ang video. Kung nabitin kayo, mag-upload ulit ako, guys, na kasi may pasok pa ako at may pasok pa kasi ako mamaya eh. Baka kasi maliit pa ako eh. I-edit ko pa to. So, hanggang dito na lang po. Click na like, subscribe, guys, for more videos. Kita ulit tayo sa panibagong video ko. Subscribe!